Alam nyo, kahit 60 trays lang na itlog ang mabebenta mo bawat araw ngayong ber months ng 2024, medyo malaki-laki na rin yung magiging net income mo monthly. Pero kailangan meron kang 2,000, more or less 2,000 heads layer na nangingitlog ng 90% egg production ha, para ikaw ay makaproduce ng 1,800 eggs. Kasi yung 1,800 eggs ay equivalent to 60 trays of egg. Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha mo. Alam nyo, kahit 60 trays of egg lang ang mabebenta mo bawat araw, sa isang tao lang yon, kikita ka ng medyo malaki-laki per month. Siyempre, depende yan doon sa selling price, doon sa demand, at saka depende rin sa presyo ng feeds, no? Pero kung i-base mo yung presyo ngayon na ber months ngayong 2024, medyo malaki-laki ang kita mo kahit na 60 trays lang ang mabebenta mo. Pero kailangan meron ka munang 2,000 heads na layer para makaproduce ka ng 1,800 eggs per day at yun ay dapat nasa 90% egg production ka. Yung 60 trays of egg, hindi imposibleng mabenta yon araw-araw kasi meron mga seller, no, mga vendor, ganyan, na kumukuha ng ganun karaming itlog. Dito na nga lang sa amin, meron akong kinausap na talipapa. Yung binibilhan ko ng gulay tsaka ulam, ibang ulam, no? Kasi nakikita ko lagi may ano, meron siya talaga maraming itlog. So sabi niya sa akin, nag-increase yung requirement niya ngayon. Kasi nung nakaraan, nung in-interview ko yun noon eh, fineature ko noon dati, pero hindi nagpakita ng mukha, nahiya siya. Ano, ang isang araw lang niya noon, nung una, ay 40 trays, 24 to 40 trays, ganyan. Pero ngayon, ang sabi sa akin, 5 cases daily. So kapag kinompute natin, no, yung monthly gross sales ay 450,000 pesos kung ang average selling price ng per tray ay 250 pesos dun sa 60 trays, no? At ang feed consumption naman nila monthly ay 196,020. At kung babawasin mo yung 196,020 doon sa 450,000, merong gross income na 253,980.
At para makita mo yung net income mo ng monthly, babawasin mo siyempre yung labor mo, yung gamot, yung kuryente, tubig at miscellaneous. Kung halimbawa, ang gamot ay 5,000, labor 5,000, 500, kuryente, 500 tubig, 2,000 ang miscellaneous, ano, yung gas, pagkain, ganyan, etc. So, merong 13,000 na mababawas pa doon sa 253,980. Kaya ang magiging net mo ay 240,980. Doon sa 60 trays na itlog na araw-araw mong nabebenta kung 2,000 heads ang layer mo. Kung paano kinompute yung feed consumption, presyo ng feeds ay 1,485 pesos per bag. So 29 pesos and 70 centavos ang isang kilo. At yung consumption nila daily ay 110 grams per head per day, yung 2,000 heads. So, yun yung magiging net income mo kung 60 trays araw-araw ang mabebenta mo. Ang saya, di ba? Di ba? Kaya kung meron kang 2,000 heads at umiitlog yan ng 90% egg production, kumakain lang sila ng 110 grams per head per day na ang presyo ng feeds nila ay 29 pesos and 70 centavos per kilo, at ang selling price ng itlog average ay 250 pesos. Farm gate price yun, halimbawa lang, no, average yun. Kasi small, medium, large yun. So, hindi yun yung actual na ano ha, yun ay average lang, estimation, no, ng kita, estimation ng selling price. Kasi nga, hindi mo naman alam kung ilan yung maiitlog niyang small ngayon, yung medium, large, extra large, ganyan. Pero, ang suma total, no, yung 60 trays ay pwedeng ibenta ng isang araw lang sa isang customer na talipapa, grocery, sari-sari store, kung malakas yung sari-sari store, yung kung wala ka namang ano, kung halimbawa hindi ka makakabenta ng minsanan sa isang tao, no, pwede ka naman humanap ng market mo, ng household, small sari-sari store, grocery, kalat mo yung 60 trays, di ba? Sana magiging masaya kayo nitong ber months sa pagbebenta ng mga produce ninyong itlog. At sana may natutunan na naman kayo dito sa video to at kahit papaano makakakuha kayo ng idea. At syempre, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At yung mga hindi pa alam kung paano mag-compute ng egg production, ng cost per egg, hindi pa rin alam kung paano kunin ang net income, gross income, edi siguro panoorin ninyo yung mga videos ko. May marami akong videos dyan. At syempre, thank you sa inyong lahat na mga nagsusubscribe. Hindi ko kayo kilala. Salamat sa inyong lahat. At thank you dun sa mga nagsishare ng videos. Yung channel ko, salamat sa pagsubaybay at salamat sa pag-share. Sana pagpalain tayong lahat.